Oh my God. Oh my God. Thank you, Lord. Thank you so much, Lord. Thank you. Thank you, Lord.
Ano, ate?
Anak, okay ka lang ba?
Anong nangyari sa'yo?
Okay lang ako.
Pero teka muna. Ano ba yung naririnig namin na idinidiin ka na naman ni Sir Galvan? At ngayon sa lahat na ng patayan sa estate, ano bang problema ng matandang bakulaw na yan?
Ma, bibig mo.
Eh, totoo namang bakulaw eh. Kasi walang tigil sa pag-aakusa sa ate mo. Nak, teka muna. Bakit, bakit parang masaya ka? Na ospital ka na nga?
Buntis po ako.
Ha? Ano? Aren't you thrilled about my news, Sam?
Of course, Ma.
I will have my son's case reopened.
Are you sure about that, Ma? Kasi pag binuksan natin yung kaso ni Paco at nalaman natin na na tumalon talaga siya, mas baka masaktan ka lang.
Oh, thank you, Sam, for your concern, anak. Pero kaya kong harapin ang lahat ng sakit para kay Paco. Ang importante, mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng anak ko.
Pero Ma...
I'm sorry, Sam. I need to go. I'll call you later, okay?
Magiging tito na ako. Ma, yes! <laughs>
Pero teka muna, nak, ha? Sigurado ka ba? Kasi di ba, hindi ba baog ka? Paano nangyari yun?
It's a miracle, baby, Ma. Magiging nanay na rin po ako. <laughs> Finally, a miracle. Akala ko po hindi na mangyayari. Pero, pero pinagbigyan po ni Lord yung mga dasal ko.
Hello, baby. This is your Mommy Ruth.
Mami Ruth?
Siyempre, ayoko matawag na Lola, no? Yak! Nakakahiya sa baby face ko. Nakakahiya kaya sa earrings ko.
Anak, ba't ka umiiyak?
Ay, si Mama Aurora. Alam na niya. Alam na niya. Na tinulak si Paco gamit ang payong.
Paano niya nalaman? Sino nagsabi sa kanya?
Hindi ko alam, hindi ko alam.
Ano ba sinabi niya?
Yun lang, yun lang po.
Sam, anong gagawin natin pag nalaman ni Ma'am Aurora na na ikaw ang nakatulak kay Paco?
Francis.
Tinulak mo si Kuya Paco sa bangin, ate?